Kaabang-abang na mga balita, mga pinag-uusapang issue sa bansa. Kasama niyo tuwing umaga si Rocky Ignacio at Ely Saludar. Mga makabuluhang kwentuhan na inyong mapakikinggan, kaya't huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Huwag masyadong mataranta. Easy lang, easy lang. Lunes hanggang Biyernes, alas diyes hanggang alas dose ng tanghali, dito sa bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo, Abante sa balita at serbisyo.
Handa na ba you? Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Madalas na idinadahilan kapag masama ang ating pakiramdam ay under the weather. Maaari kasing may sintomas ka ng sipon, ubo, o kaya ay trangkaso. Alam niyo ba na may natural na pamamaraan para maagapan ang sakit na sanhi ng pabago-bagong panahon? Honey. Ang honey ay mayroong antibacterial at antimicrobial properties na nagpapabuti ng ating immune system at nakatutulong para mapabilis ang paggaling. Lemon. Ang lemon ay nagtataglay din ng antibacterial, antiviral, antifungal at anti-inflammatory na kayang labanan ang virus. Ginger. Sinaunang panahon pa ay ginagamit na ito bilang panlunas sa anumang uri ng sakit at iba pang health problems at mabisa rin itong anti-inflammatory at pampalakas ng ating immune system. Garlic. Itinuturing na isa sa healthiest food. Ang garlic o bawang ay hindi lang panggisa. Panlaban din ito sa sari-saring sakit dahil sa taglay nitong natural antiviral, antiseptic at antibacterial properties na mayroon ding immune-boosting compound. Chicken soup. Believe it or not, may pag-aaral na nagsasabing pinipigilan ng chicken soup ang anumang inflammatory compound sa katawan na maaaring magdulot ng viral infection. Mabisa rin itong panlaban sa ubo at sipon at nakakatulong pa para maging hydrated ang ating katawan. Kaya huwag kayo magtaka kung bakit may librong Chicken Soup for the Soul. Isang public service message hatid ng inyong Abante Radyo.
Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas. Dito sa Bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Sa taas ng singil ng kuryente, mahalaga ang pagtitipid sa pagkonsumo nito. May mga praktikal na pamamaraan upang hindi tumaas ang inyong electric bills. Alisin sa saksakan ang appliances kapag hindi ginagamit o kapag aalis ng bahay. Alam nyo ba na kahit hindi ginagamit ang appliance pero nakasaksak sa outlet ay kumukonsumo rin ng kuryente? Kung mayroon namang sapat na budget, palitan ang mga lumang appliances dahil ang mga lumang gamit ay malakas sa konsumo ng kuryente. Imbes na gumamit ng ilaw kapag araw, mas mabuti ang natural light. Buksan ang mga bintana at alisin ang mga hadlang para pumasok ang liwanag. Limitahan ang paggamit ng aircon at electric fan kung hindi naman mainit ang panahon at gawing palagian o regular ang paglilinis nito. Ilagay lamang sa tamang temperatura ang inyong refrigerator at iwasan na palagi itong buksan. Turuan ang buong pamilya kung paano magtipid sa kuryente dahil kung ikaw lang ang magtitipid ay baliwala kung ang iba ay hindi naman nakikiisa. Isang paalala mula sa Abante Radyo. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.
Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Thank God it's Friday!
Mabuhay Pilipinas, Biyernes po ng uh, pananghalian. Siyempre makulimlim pa rin ang kapaligiran. Yung dating bagyong si Querubin, umaliligid sa Palawan at baka daw maging bagyo na naman, sos Ginoo. Habang uh, lalabas ng Pilipinas. Anyway, ingat po sa lahat ng mga nasa biyahe today. Masikip, mabigat po ang daloy ng mga sakyan. Lalo tigit nga ngayong Friday, huling weekend bago ang Christmas.
Merry Christmas!
Madami pong palabas, pabakasyon, no? At siyempre, uh, sandamakmak ang uh, sasabanahin o kakaharapin po ninyo ng mga hamon. Pagsakay ng bus, pagsakay ng barko, pagsakay ng eroplano.
Merry Christmas!
Oh, Christmas rush talaga. Pero siyempre, good news naman today. Kung dito lang kayo sa Metro Manila, libre ang M R T at saka L R T. Oh, makakatipid tayo kahit paano. Ho. Mag-trip lang kayo. Gusto nyo umikot? Pwede. Libre ngayon. Ngayon lang yan, sabi ng Pangulo. Alas dose kuwarenta y dos, headline.
Probinsya Headlines.
People's Organization Summit twenty twenty-four, ginanap po sa Davao City.
Probinsya Headlines.
First Mindanao Convergence, dinaluhan ng mga youth leaders sa Mindanao.
Probinsya Headlines.
Labing apat naman na bagong satellite warehouses binuksan ng D S W D Calabarzon para po sa mas mabilis na pagtugon sa sakuna.
Probinsya Headlines.
Mahigit walong daan na solar lights inilagay ng D P W H sa Kalibo, Aklan.
Probinsya Headlines.
Yan ang mga headlines sa probinsya ngayon pong oras na ito ng uh, alas dose kuwarenta y dos. Araw po ng Biyernes, Disyembre twenty. Mga suki at mga kaabante, ilang araw na lang, Christmas na, five days. Limang araw na lang po at uh, birthday na ni Lord Jesus. Kung bakit tayo nagsa-celebrate, ha? Anong gusto nyo? Uh, Santa Claus, Christmas tree, o Belen? Ah, pera.
Bilis na sumagot. Grabe. Ah, <laughs> may bonus na, di ba? Ubos na! Oh my gulay. Ang bilis talaga ng buhay. Magsubi ho ha. Magsubi. Ay, sinabi mo. Next year, magsubi naman dyan. Ah, may naghahamon dito, papawis daw kami. Oo nga naman, malamig na ho ang panahon, amihan time. At syempre kulimlimin, may mga pag-ambon-ambon pa. Kaya malamig ang panahon. Kinakailangan magpapawis, huwag sumobra sa lechon. Ah, kasamang lechon at adobo sa isang daang putahe na masasarap daw sa buong mundo. Napasama ho tayo dyan, ha? Bueno, tampok syudad muna tayo. Now na.
Tampok Syudad.
Kung saan masarap po ang uh, sardinas. Tama ba? Dipolog City. Letter D pa rin tayo mga kaabante sa ating pong pagtatampok sa one hundred thirty-eight strong cities in the Philippines. Region ng uh, sumasakop sa Dipolog, Zamboanga Peninsula. Ang uh, Zamboanga Peninsula ang rehiyon kung saan napapaloob ang Dipolog City at ang probinsya naman po ay Zamboanga del Norte. Dalawa yan eh, del Sur at sa del Norte. Ang barangay na meron sa Dipolog City ay nasa twenty-one. Ang mayor po nila dyan ay si Darrell Dexter Uy. Napansin nyo, ang daming Mayor Uy sa Pilipinas. Pansinin nyo lang, ha? At siyempre, ang vice mayor ay si Senen Angeles. Sayang si Guo, hindi nakalusot si Alice. Uh, nabisto ko agad. Ang lingwaheng meron sa Dipolog City ay Subanon, Cebuano, Chabacano, at may Tagalog na rin daw po, ha? Dipolog City.
Tampok Syudad.
twelve forty-five. Diretso na tayo sa hataw ng mga live reports galing sa mga provincial reporters. Dami nagtatanong ng mga provincial reporters. <laughs> Ang tanong nila, alam niyo na, di ba? Eh, wag ho kayo mag-alala. Basta isang araw, di ba? Eh, isang araw. Eto na po, People's Organizations. Ay, si Ma'am Edith parang katatanong-tanong lang sa akin kanina. Ah, anong oras daw siya papasok sa report? People's Organization Summit twenty twenty-four ginanap sa Davao City. Umabante po sa balita si Abante Reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, Merry Christmas pa rin.
Merry Christmas! Merry Christmas sa uh, Kabanting Buddy.
Opo.
Ako gusto ko Santa Claus ako.
Ikaw, ayaw mo, ako naman, ang gusto ko, Belen.
Oo. Ah, gano'n.
Uh,
Kasi Santa Claus, eh, nandyan ikaw magbibigay, eh. Ah, 'di ba?
ayun pala yun.
Eh, nakikinig naman si, no, si Ma'am Jean Lacorte.
Oo.
Nakikinig naman sa'yo ngayon.
<laughs> Oo, isang mainit naman na pagbati mula naman dito sa Davao kasi mainit ang panahon dito. Matagumpay na naidaos ang twenty twenty-four People's Organization Summit sa headquarters ng ten oh third Brigade sa Barangay Malagos, Baguio District ng siyudad ng Davao. Ito ang naganap sa pagtutulungan naman ng twenty-seventh Infantry Action Battalion at ng City Government ng Davao. Dinaluhan ito ng mga kalahok na mula sa fifty-seven na mga People's Organization na nagmula sa mga barangay ng Calinan District, Marilog District, Paquibato District, Baguio District at sa Toril District ng Davao City. Tampok sa event ang iba't ibang lecture mula naman sa Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Land Bank of the Philippines at ang D S W D. Binibigyan din ng nasabing event ang kahalagahan ng pagtutulungan at pagsisikap ng lahat ng sektor ng komunidad upang makabuo ng mga pamamaraan sa tutugon ng alalahanin ng Communist Insurgency ng Davao Region. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo, ito ang mabalitang mabilis, mabangis, wala.
Thank you, Ma'am Edith.
Abante Radyo Live Report.
Naka-live ba tayo sa YouTube? Okay naman, no? Hindi ko makita. Facebook din, siyempre po sa I G, TikTok, uh, Twitter, at sa lahat pa. Frequency namin one four nine four sa mga suki po namin na uh, nasa Transistor Radio.
Lusob Report. Report.
Standby Nilo Del Carmen at uh, sa iba pa mga balita muna sa probinsya headlines.
Probinsya Headlines.
Mga kaabante, nasa eight hundred eighty-four po pala, eight eight four na street lights yung inilagay ng uh, Department of Public Works and Highways dyan sa Aklan. Uh, lalo tigit sa panguna ng Aklan District Engineering Office mula Kalibo Bridge the third papunta raw doon sa Barangay Pook sa Kalibo, Aklan. Ayon sa D P W H six, proyekto po nito na mabigyan ng liwanag ang mga daan para maiwasan ng aksidente. Maraming ganyan ho sa mga probinsya, lalo tigit na kung saan dahil sa madilim na kalsada, maraming aksidente ang nangyayari. Ay ang bibilis pa naman pong magpatakbo, magmaneho ng mga kababayan natin magkaminsan. Bahagi ng Road Rehabilitation Project, ang halaga ay nasa one hundred forty-eight million pesos para sa paglalagay ng solar lights. Cost efficient din po ang mga solar lights dahil sa renewable energy setup nito na hindi na kinakailangan pa ng kuryente.
Excellent! Probinsya Headlines. Abante Radyo Live Report.
Makikamusta tayo uh, dyan sa Calabarzon, Abante Radyo Calabarzon, kung saan ang balita. Meron po palang labing apat na bagong satellite warehouses naman yung binuksan daw ng D S W D dyan sa Calabarzon para sa mas mabilis na pagtugon po sa sakuna. Kung sakasakali man, sana wala na bago magpasko, papasko pa naman, ho? Sana wala na na sakuna. Umaabante sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report.
Merry Christmas, Nilo.
Pinalakas ng Department of Social Welfare and Development Field Office four A o D S W D Calabarzon ang kakayahan nito sa pagtugon sa mga sakuna sa pamamagitan ng pagbubukas ng labing apat na mga bagong satellite warehouses na nagdala ng kabuuang bilang sa pitungput dalawang pasilidad na ngayon sa rehiyon. Ayon kay Jesse Jerusalem, ang head ng Regional Resources Operations Section ng Disaster Response and Management Division, layunin ng pagpapalawak na mapabilis at maging mas epektibo ang pagbibigay ng tulong sa mga komunidad na apektado ng sakuna sa pamamagitan naman ng mga bagong warehouse na estratehikong nilagay sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Mas mabilis nilang maibibigay ang tulong dahil mas malapit ang kanilang mga pasilidad sa mga nangangailangang komunidad. Ang mga bagong warehouse na itinayo ay kabilang ang anim sa Cavite, sampu sa Laguna, labing isa sa Batangas, anim sa Rizal at tatlumpu't apat sa Quezon. Ang mga pasilidad nito ay maglalaman ng mga nakaimbak na mga relief goods, kabilang ang nasa isang libo hanggang one thousand five hundred na mga family food packs, one hundred uh, na non-food items sa bawat warehouse na nagsisilbing karagdagang suporta sa mga L G U tuwing may emergency. At uh, bago ang pagpapalawak, dalawa lamang kasi ang operational warehouse ng D S W D four A na matatagpuan sa Dasmariñas City at sa D M A Cavite. Ang limitadong bilang ng pasilidad ay kadalasang nagiging sanhi ng pagkantala sa paghahatid ng tulong sa mga liblib na lugar tuwing may kalamidad.
Nilo.
Ako, yes, uh, Kabali.
Ah, Nilo. Anong display mo sa bahay? Christmas tree, Belen, Santa Claus.
Ay, yung ilaw lang, isang bilog na kumikirat-kindat.
<laughs>
<laughs>
Ganon ka kasimple, ha? <laughs> Ganon kasimple ang iyong Christmas decoration.
Oo.
Ano yung kumikinang ka mo, bilog?
Yung uh, star na parang gawa sa Pampanga.
Ah, okay, okay, okay.
Yun. Oo.
Sige, akala ko yun.
Saka ilang Christmas, uh, ilang Christmas light. Kasi ang uso ngayon yung mga pailaw dito sa labas.
Ah, pailaw. Mas safe naman din, no?
Oh, kasi pag uh, Christmas tree, uh, oo.
Ah, okay. Sige, Merry Christmas ulit, Nilo, ha?
Merry, Merry Christmas din, ha, Kabanting Buddy. Okay, mula dito sa Calabarzon, ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang
AbanteRadyo Live Report.
Bukas, abangan niyo po si Nilo Del Carmen saka si Jun Mendoza, uh, one to two P M sa Lusob Probinsya Weekend Edition. Ang tandem nila na patuloy po na umaatake, umaabante, pumapasok, lumulusob sa mga probinsya nationwide.
Abante Radyo Live Report.
Si uh, sharpshooter natin na si Jun Estalde, ang gusto niya, Belen eh. Uh, Belen daw ang gusto niya. Oh. Ako nga, Belen din ako eh. Uh, wala, natanong lang yan nung isa kong nakilala kanina na ano daw ba ang simbolo ng Christmas. Eh, depende nga ho kako yan eh. Uh, depende sa tao kung anong simbolo. Uh, yung iba talaga dollar eh. At saka peso sign ang simbolo. Ito muna ang Abante Radyo, mantakin ninyo naman talaga. Uh, umaabante talaga eh. Oh. Ang Abante Radyo ay tumanggap po ng pagkilala mula sa S S S Bicol bilang partner sa Regional Activities at Information Dissemination ng ahensya. Umaabante sa balita, Abante Reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Congrats, Rosas!
Kabady, tumanggap ng recognition o pagkilala ang Abante Radyo mula sa Social Security System o S S S Bicol bilang epektibong partner ng ahensya sa regional activities at information dissemination upang maiparating sa publiko ang mga mensahe ng tanggapan. Sa ginanap na Media Appreciation Day, binigyang diin ng S S S Bicol or S S S Vice President for South Luzon Bicol Division, Elenita Samblero, na mahalaga ang papel ng media sa mga katanungan ng S S S members sa lahat ng panahon, may kalamidad o wala o normal times anya. Ayon kay Samblero, tagumpay ang race o ang Run Against Contribution Evaders ng S S S Bicol ngayong twenty twenty-four dahil sa mahigit tatlong libong manggagawa ang na-update ang S S S contributions at mahigit labing dalawang milyong piso ang nakolekta nila sa mga employers na hindi nakakabayad ng kontribusyon ng mga empleyado. Umaasa ang S S S Bicol na muli pa ring makikipagtulungan ng media partners sa susunod na mga taon ang Abante Radyo upang mas epektibo nilang mapaglingkuran ang publiko.
Sinong artista yung ano, yung tumanggap ng plaque?
Ako,
Parang, ay hindi ba, ikaw ba yon?
artista. Walang artista. Grabe, hindi ako artista.
Oh, kangga talaga.
Maarte lang.
<laughs>
<laughs> Joke. Pasko naman eh.
Okay lang yan, Miss Rosa. Salamat on our behalf at uh, congratulations sa inyo din dyan, ikaw ha.
Opo.
Thank you.
Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang lintik.
Abante Radyo Live Report.
Thank you very much, Rosa Solarte from Abante Radyo Bicol. At salamat sa S S S Bicol. Buti pang S S S, walang problema so far, no?
Excellent!
PhilHealth? Ah, malaki ang problema. Uh, pag, pag-ibig, okay naman din. G S I S, okay din. Yung PhilHealth lang talaga ngayon, yung, ano, yung putahe. Opo, uh, sana naman maayos din lahat-lahat ng usapin sa budget, et cetera. twelve fifty-five. Samantala, standby Ma'am Edith Isidro sa bahagi po ng Northern Mindanao.
Probinsya Headlines.
Pinamigay na ng Department of Agrarian Reform o D A R yung mahigit sa tatlong libong hektarya po ng lupain sa mga tinatawag na A R B S, Agrarian Reform Beneficiaries. Ito ay sa Northern Mindanao, mga kaabante, ayon kay D A R Region ten Director Zoraida Macadindang. Ang nasabi mga lupain nasa ilalim po ng Tenure Security Program o L T S P at saka Land Distribution and Acquisition o L A D. At sakop ng distribution, halos siyam na walong porsyento target ng D A R ten ngayong taon. Noong November din, last month po, naitala ng D A R Region ten ang mahigit sa dalawang daang libong bilang ng populasyon ng A R B o mga benepisyaryo kung saan halos dalawang daang libo na nakinabang sa nasabing programa.
Abante Radyo Live Report.
Ito na po, First Mindanao Youth. Ito yung kanina sa headline, Convergence, dinaluhan ng mga youth leaders sa Mindanao. Maabante sa balita, Abante Reporter, Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Balik sa iyo, Ma'am Edith.
Maraming salamat ulit, uh, Kaabanteng Buddy. Dinaluhan ng iba't ibang youth leaders mula sa Mindanao at uh, Mindanao Youth Convergence na inorganisa ng Mindanao Development Authority or MINDA. Layunin nito na ituro ng mga kabataan kung paano maghanda sa kalamidad at kahalagahan na nakakabatang henerasyon sa pagharap naman ng hamon ng climate change. Itinuturing ni MINDA Chairperson Secretary Leo Tereso Magno ang nasabing okasyon na bilang milestone sa pagsusulong ng mga inisyatibong pinangunahan ng mga kabataan para sa sustainable futures ng Mindanao. Layunin din ito na i-institutionalize ang mga M Y C bilang plataforma para sa networking at participatory decision-making sa sektor ng kabataan. Idinadaos sa nasabing event sa Ritz Hotel ng siyudad ng Davao hanggang nineteen kahapon at tinapik naman ng kabataan sa Mindanao para sa paghanda sa resilience sa kalamidad. Pinagsasama-sama ng Mindanao Development Authority ang mga youth leaders mula sa iba't ibang panig ng Mindanao para sa First Mindanao Youth Convergence na ginanap mula eighteen hanggang nineteen. Itinampok naman ng mahalagang papel ng mga kabatang na henerasyon sa pagtataguyod ng makandaan sa kalamidad at katatagan sa klima ng buong rehiyon at binigyan din ni MINDA Chairperson Secretary Magno ang kahalagahan naman sa nasabing okasyon bilang milestone sa pagsulong ng mga inisyatibong pinangunahan ng mga kabataan para sa sustainable future sa Mindanao.
Ma'am Edith, may balita ka. Saan mag-Christmas ang mga Duterte?
Kahapon nga ay uh, nakipag, uh, dito man talaga sila nag-Christmas at uh, opo, opo, nagbumisita nga ang uh, dating uh, presidente sa S P M C sa ating mga children na may cancer.
Diyan lang talaga, traditionally, Davao. Opo.
Uh, yun ang ginagawa niya bawat taon.
Mm. Opo.
Nung uh, hindi pa siya presidente, yung mayor pa siya ng uh, Davao, yun na ang kanyang uh, ginagawa bawat December.
Mm-mm.
Uh, pinupuntahan niya.
I see. Opo. Eh, si ano, si V P Sara, diyan din ba?
Eh, wala pa tayong uh, balita mula sa kanya, sir.
Balita. Walang info. Okay.
Opo. Wala po.
Sige, kasi si Presidente B B M daw, eh, Manila, tapos babagyo siya.
Opo.
Mm-mm.
Opo. Ah, opo.
Thank you, Ma'am Edith, ha.
Maraming salamat mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang
Abante Radyo Live Report.
Albay Provincial Government nagbabala sa pamimeke ng pirma ng acting governor at saka po yung official logo ng lalawigan. Maabante at nagbabalik sa balita, Abante Reporter Rosas Olarte.
Lusob Report.
Go, Ma'am Rosas.
Nagbabala ang tanggapan ng provincial government sa kumakalat na solici- solicitation letter na nanghihingi ng pera para sa special campaign o event gamit ang logo ng provincial government at pekeng pirma ng acting Albay Governor. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Albay Acting Governor Baby Glenda Ong Bongao na walang fundraising event ang provincial government at wala siyang kinalaman sa sinasabing solicitation letter. Huwag anyang maniniwala dito dahil fake ito. Huwag raw paniwalaan ito bagkus iparating sa kanyang tanggapan, tawagan o mag-email dahil ang gawaing ito ay kailangang maimbestigahan. Maging ang peking Facebook account gamit ang kanyang pangalan na nagpo-post din ng mga advisories ay peke rin anya. Hinikayat niya ang publikong maging mapagmatsyag at suriin ang legitimacy ng account. Sinabi ni Bongao na seryoso ang paglaban ng lalawigan sa mga fraudulent activities katulad nito sa ngalan ng transparency at accountability. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Happy birthday!
Happy birthday today, December twenty, mga kaabante, kay uh, Jessamil Domingo, uh, Rochelle Vergara, at uh, kay Joel Torreras. Ganyan din kay Paula Panganiban, uh, Raymond Halili, Veronica Abergos, Mona Sumaya, Juan Miguel Dayawal. At sa lahat may birthday today.
Happy birthday!
Habang advance happy birthday lang personally bukas kay Ma'am Ivy Uy ng Yes to Health Incorporated. Mabuhay ka po, Ma'am Ivy. Happy birthday and God bless you more. Ha?
Happy birthday!
Uh, pahabol din birthday today si Ma'am Elena Magalang. Pagbati galing kay Ate Mirna Recto.
Pasyal na tayo.
Pasyal Probinsya.
Ang Dipolog Boulevard, kayo ho ba'y nakapunta na dyan? Isang magandang lugar pong matatagpuan sa tabing dagat ng Dipolog City. Kilala yan bilang isang paboritong destinasyon ng mga lokal at turista ho dahil sa mga tanawin ng dagat at sariwang hangin sa baybayin. Ang boulevard ay mayroong malawak na kalsadang pwedeng lakaran, pwedeng magbike, magpahinga, magjogging, o kaya holding hands while walking. Mas sweet ng dating. Ay, nako talaga naman. Dito matatagpuan iba't ibang mga kainan, mga cafe, at parke kung saan pwede magpiyesta, mag-relax kasama ang pamilya at kaibigan. Karaniwan ang lugar po ay tahimik, malamig, at perfect sa isang lakad o pag-upo sa mga benches. Yung inaalala mo, yung mga lumipas mo, di ba? O kaya naman nagmumuni-muni ka, nagsisenti. Bukod pa dyan, mahusay din ang lugar para makapag-relax po at magsaya. Ang kabuang ganda ng Dipolog, makikita mo yung Dipolog Bay. Ayan. Sa madaling salita, ang Dipolog Boulevard ay isang tamang lugar para sa mga naghahanap ng pahinga, libangan, at magandang tanawin sa isang tahimik at maliwalas na kapaligiran. Safe weekend po sa lahat. Thank you. Ako si Buddy Oberas para sa Lusob Probinsya. Mabuhay Pilipinas!
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.